Para sa akin, politika lang yan. Saka politika, intriga, sinamahan pa ng fake news. So, sana po itigil na po nila.
Ah, grabe ang bakla, oh. Politika, intriga, sinamahan pa ng fake news. Ikaw ang etsoserang bakla ka. <laughs> Etsosera kang girlalo ka. <laughs> Ang haba pa naman ng iyong bigote, pero tingnan mo, oh. <laughs> Di ba? Etsosera, no? Pamumulitika, fake news. <laughs> Ambisyosa kang girlalo ka. <laughs> Kitang-kita na nga po nandyan yung ebidensya, may mga signature. Sasabihin mo pa na pamumulitika, no? <laughs> Etsosera ka, sampalin kita ng kaliwa't kanan. <laughs> Bigotilyo, sayang eh. Putang ina ka, tol, ha? Pinapahiya mo yung mga bigotilyo eh. Ayusin mo, tol. Magpakalalaki ka naman, nakaharap ka sa media. <laughs> Ninang Antiquiña, mega love shoutout at magandang hapon po sa iyo, Ninang Antiquiña. Ayusin mo naman, tol. Parang pinapahiya mo yung mga bigotilyo katulad natin, ha. Magpakalalaki ka. Panindigan mo yung bigote mo. Tangina. Bayot na bayot eh.
Yung mga ganyan, hindi po nakakatulong.
Meanwhile,
<laughs> Hindi nakakatulong. Ang tanga, eh, anong gusto niya? No? Mananahimik na lang po ang mga Pilipino. Hayaan na lang sila na ilustay, igastos ang pera ng taong bayan. Walang transparency. Hayaan na lang natin sila na kubra na lang ng kubra sila ng pera ng taong bayan. Tapos ang utang ng ating bansa lumalaki ng lumalaki. Tingnan nyo, no? Ang kahirapan tumataas. Pero ang sabi ni Martin Romualdez, kailangan ng mga Pilipino ang AKAP. Kasi para masolusyonan ang kahirapan sa ating bansa. Diba? Tingnan niyo po, mga kababayan po natin. Nasaan, no, yung resulta ng kanilang pamumudmod ng ayuda? Bongbong Marcos, Martin Romualdez, and of course, no, ang pangatlong presidente, si Liza Marcos. Nasaan po yung magandang resulta ng inyong pagmimigay ng ayuda? Imagine mo, in 21 years in the history of the Philippines, first time nangyari na umabot sa 63% ang kahirapan sa ating bansa. Napakalaki. Yung inflation, pataas ng pataas. Patuloy ang pagtaas ng bigas, no? Pagkain. Nagkaroon po sila ng price control. Ano nila, dineklara nila na dapat ganito lang ang presyo ng bigas. Problema, kung walang fiscalizer sa Senado, ang problema talaga, dahil lahat sila ngayon ay halos magkasabwat sa pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Sukol na ang mga kawatan. Sukol na, pero magpapalusot pa. Si VP Sara pa ang kanilang sisisihin. Di ba?
Hindi si BBM nag-sign, doktor lang yan. <laughs> Doktor lang ba? <laughs> Sabi ni Johnny Catan, Margie Gonzalez, shout out po, Vance Vlog, Mondragon, November 10. Oh, hugas kamay tayo ha, sabi ni Virgie. Gusto lang nila magnakaw. Okay, talaga. No, kasi kung ayaw nila magnakaw, dapat hindi sila gumawa ng mikos-mikos.
Regarding the impeachment complaints against the Vice President, the House Majority Bloc has clarified that no one is obstructing this to move forward.
Mas maganda talaga yan kung meron ng fourth complaint para mas mapadali.
Okay, so <clears throat> tingnan yung ginagawa nila ngayon. Dahil nagkabistuhan, balik nila sa issue ng impeachment. No? Impeachment, impeachment na naman sila. <laughs> Umaasa pa po sila, no, sa impeachment. Eh wala na po eh. Yung gusto nilang mangyaring impeachment, burado na, no? Dapat ito yung pukusan. Alam nyo, no, kung para talaga sa mga Pilipino, itong mga makabayad bloc na ito, itong si convicted France Castro, no, bitawan na nila yung issue ng impeachment. Kasi obvious na obvious, walang gustong pumirma sa impeachment kasi nga po, madadali sila lahat, no? Ramdam nila na hindi po sila mananalo. Ngayon, kung ipupost nila lalo ang impeachment, no, lalong hindi sila, lalong masisero chance po sila na mananalo. Kaya ayaw nila pumirma sa impeachment ang ilang mga kongresista dahil umaasa sila, no, na pwede nilang hilutin pa ang kanilang kandidatura sa darating na eleksyon. Kasi ang impeachment, napakaingay, napakaraming nag-react. Kaya ayaw na po nila suportahan ito. Pero itong sila France Castro, sila De Lima, no, talagang desperado na ang kanilang galawan. Nananawagan pa sila ngayon ng kanilang gagawing rally sa katapusan, no? January 31, may rally na naman sila sa EDSA, no? Dapat daw magsalita na lahat, magkaisa na daw para i-impeach si VP Sara. Ulol. No? I-impeach si VP Sara daw. At ang kanilang mga vlogger ngayon, no, ganon din yung pinopromote. Oh, yung mga taong gusto ng transparency, yung mga taong gusto daw ng managot si Sara. Pumunta daw sa EDSA para magrally. Putang ina, yun pa rin sila, papanagutin si Sara sa confidential fund, no? Na lahat ay legal. Ito yung dapat nilang panawagan. Ito yung dapat nila aksyonan. Itong bicameral report. Kasi loyalista ka man, pinklawan ka man, no? Makakaliwa ka man, ano pa yung tawag sa kanilang grupo dyan? Pari ka man, lahat dito ay apektado. Dahil ito, sa totoo lang, ay pera ng taong bayan. No? Pag hindi kikilos ang taong bayan, ubos.
Ang pera ng Pilipinas. Hindi naman literal na maubos ang pera ng Pilipinas. Kasi mayroon po tayong revenue. Nagbabayad po tayo ng buwis, mayroon pong tax collection. So hindi po mauubos yung pera ng Pilipinas, no? Kung yan po ang kanilang gagamitin. Kasi ano yan, tuloy-tuloy yung daloy niyan. May pumapasok, may ilalabas. Ang problema, kapag sila ay mangungutang. Kapag sila ay mangungutang para punduhan, no, ang kanilang mga bisyo, diyan tayo madadali. Diyan tayo, mga kababayan po natin, no, madadali. Kapag sila ay nangungutang para pondohan ang kanilang bisyo, yung travel-travel, paparty-party, no, mga kababayan po natin, at ang kanilang ano pa ba, yung pamimigay ng ayuda. So kapag yan ang kanilang inutang na punduhan, diyan tayo mababaon. Pero kung hindi naman sila mangungutang, ang gagamitin lang nila ay pera, no, na pumapasok galing sa ating tax revenue, hindi po mauubos ang kaban ng bayan. Ang problema lang, wala po tayong makikita na proyekto, wala po tayong makikita na magagandang legasiya ni Marcos Jr. Anong makikita nating legasiya? Sinasabi natin, mga kababayan, no, na itong si Grace Poe at itong si Quimbo ay tumatakbo sa mga interview. Ayaw magsalita, puro palusot, no? At sinasabi lang na wala daw pong problema sa GAA. Walang problema sa GAA. Ulit-ulitin po natin. Kasi ang gusto nilang itumbok, no, ay GAA. Hindi po kini-question ni PRRD ang GAA. Ang kini-question ni PRRD ay bicameral. Pero itong si Grace Poe, itong si Quimbo, no, ang kakapal ng mukha, hindi nga maayos sagutin ang isyo, no? Dinadivert pa at pilit na dinidiin itong GAA. Ang layo po, no? No? Sabi niya The Hard Life Channel, gusto nilang mawala si VP kasi hadlang sa anomalya nila. Hadlang sa anomalya nila at yan ang papalit na presidente ng ating bansa. So, mabubura sila kasi. So, para maipagpatuloy nila ang kanilang legasiyang pagnanakaw, kailangan nila tanggalin si VP Sara. Ito, pakinggan nyo, mga kababayan, kung paano magpalusot itong si Grace Poe at kung paano natin makikita sa kanyang pagmumukha na kinakabahan itong si Grace Poe at obvious na nagsisinungaling. Ito, pakita ko sa inyo.
In terms of stages, from BICAM report na blanco and then enrolled bill with figures, sinong gumawa nun?
No, alam mo, pag sa enrolled bill, Yun yung pinaka-importante dun sa BICAM. Wala namang blanco doon and all the totals have already been verified and in fact, nung na-enroll yon, wala namang blanco. So tama naman talaga yung sinabi
Nakita nyo? Ang kanyang sinasabi, ang enrolled bill. Ang enrolled bill kasi ay GAB. General Appropriation Bill. Yun ang kanyang tinutukoy na walang blanco. Tingnan nyo ha, malayo na naman. So, Grace Poe, ang tinatanong ay bakit kayo pumirma doon sa bicameral report na blanco? At sino ang makating kamay ang nag-fill in the blank para mapunuan ang isyo sa blankong bicameral report? Pakinggan nyo, iba yung kanyang sagot.
Din ni Senator Chiz, which should really be a reference. In fact, also the President has seen, wala naman kaming mga blanco dun sa na-enroll bill namin.
Ma'am, but yung
Oh, di
Ngayon, sinubukan namin siyang tanungin tungkol sa issue.
Between the BICAM and then the enrolled, at what point did the figures come in? Yeah?
Sagot!
Ba't ayaw niyo sumagot?
Tang ina ka.
Bakit ayaw sagutin? If it's just a procedural thing for
Sagot, sagot. Tang ina. Ang kapal ng mukha, no? Ayaw magsalita. Di ba? Alam niyo na yan, mga kababayan po natin. Oy! Sa mas na obvious si Stella Quimbo. Oy, taga Marikina, wag na wag niyo po ito iboto.